At napakabigat ng forma ng arogansya ni Mel Robles na parang nabilib siya sa kanyang postura, Ma'am Lorraine at Brother Franco, na parang untouchable siya if the President will remain silent on this. So ibig sabihin po, kung siya nag-appoint yan at ganito ka-iskandaluso at kalubha ang mga patungkol na mga pahayag at investigasyon, the President's silence and inaction na hindi niya gagawan ng tamang accountable action coming from Mel Robles at including ang pagbibigay ng katarungan, magtatanong ngayon ang taong bayan sa kanya. Kinokonsinti po ninyo ito, Mr. President? Kayo po ba ay benepisyaryo ng kanyang sindikato na operation?
Hindi din pinalagpas ni Ka Eric ang issue ng PCSO General Manager na si Mel Robles dahil ayon sa kanya isa itong malaking iskandalo at panloloko ito sa mga tao dahil tila isang sindikato ang nangyayari ngayon sa PCSO. Buong tapang na naman niya itong tinanong sa Pangulo na kapag hindi ito gumawa ng aksyon sa mga ginagawa ni Mel Robles, ay iisipin ng taong bayan na kinukonsinti niya ito at maaring matanong din siya kung kasagot ba siya sa paninindikato nito sa PCSO.
At napakabigat ng forma ng arogansya ni Mel Robles na parang nabilib siya sa kanyang postura, Ma'am Lorraine at Brother Franco, na parang untouchable siya. Ma'am, malakas ang loob. Kung hindi ito ma-address, hindi namin ito titigilan sa laban kasama ang bayan. Sapagkat hindi lang po CPP, NPA, NDF at mga communist terrorism ang aming babanggain dito. Ang lahat ng sindikato at nag-ooperate para sirain ang ating bayan ay maninindigan kaming dapat managot sa batas at dapat sila ay managot sa katarungan ng mamamayan. Sapagkat hindi niya maipaliwanag eh, bakit nagkakaroon ng pattern na ang daming nananalo in less than a month, eh hindi pa nangyari yan sa kasaysayan ng buong PCSO, even in previous government. Ngayon lang siya nangyari. At ayaw natin i-entertain sana na maging malikot ang kaisipan ng ating mga mamamayan, pero naharap tayo sa election year. Ngayon ang tanong ng mamamayan, Mel Robles, may nagpapagalaw po ba sa inyo, sir, para mag-raise ng pondo in preparation for elections 2025? Tanong po yan ng mamamayan at legitimate na question yan. Para kaninong benepisyo ang hundreds of millions to several close to 2 billion na ngayon ay nakuha na sa kaban ng bayan natin na sana ay kita mula doon sa gaming program na ito ng PCSO, ngayon ay hindi malalaman at paano ito napunta sa mga pribadong tao na it appears na by pattern of indication, mukhang ginamit ng mga dummy para mag-claim ng mga premyo na ito, kaya nga sinindikato ito. Not until and unless si Mel Robles can explain properly with clear cut and transparent na pag-present ng mga datos na hindi ito sinindikato, people will not be prevented to believe that he is running a syndicate gaming operation in behalf of some leaders maybe na may mataas na katungkulan o may koneksyon sa gobyerno, at ang kawawa dito, opisina ng gobyerno ang mismong ginagamit para sa pagsinindikato na maghuthot o magkakamal ng perang limpak-limpak mula sa dugo at pawis ng false hope of charity game na ginagamit ang mga mahihirap na Pilipino. That is a very serious accountability question now on the part of the general manager of the PCSO, and a suspension order of preventively suspending him from office and immediately conducting parallel prosecutorial and criminal investigation to be conducted upon direction of the President must be in order to restore and regain the integrity and confidence of the people to this kind of charity gaming institution na may malaking kapakinabangan sana ang mahihirap na mamamayan kung hindi kagaya nitong pamumuno ni Mel Robles ang nandyan sa PCSO natin. If the President will remain silent on this, ang mangyayari niyan, ang accountability and responsibility ng opisina ng General Manager ay direkta yan under sa Office of the President yan. So ibig sabihin po, kung siya nag-appoint yan at ganito ka-iskandaluso at kalubha ang mga patungkol na mga pahayag at investigasyon ng sindikato na operation at pangpananamantala sa mga mamamayan gamit ang PCSO na opisina, the President's silence and inaction na hindi niya gagawan ng tamang accountable action coming from Mel Robles at including ang pagbibigay ng katarungan, magtatanong ngayon ang taong bayan sa kanya. Kinukonsinti po ninyo ito, Mr. President? Kayo po ba ay benepisyaryo ng kanyang sindikato na operation? Kasi lumalabas ngayon, sindikato ang uri ng pamumuno sa PCSO at napakalaki grand scale of deception and manipulation against the Filipino people's interest, lalo na sa mahihirap, the way na niloloko din nila ang mga mamamayan sa papirma-pirma na diskarte na budol-budol. Ngayon ang pinakamalaking budol-budol sa laro ng mga sugal ay walang iba kung hindi ang PCSO ngayon. The way things are revealing now doon sa Senate investigation. So tama ang panawagan ng mamamayan, Ma'am Lorraine, I second the motion your position. Hindi pwedeng manahimik at walang gagawin na aksyon dito ang disciplining authority kay Mel Robles bilang General Manager ng PCSO ay si Pangulong Bongbong Marcos Jr. All over the country, na lumalabas na rin, ma'am, doon sa Senate investigation ay for sale din para sa mga malalapit dito kay Mel Robles. Mantakin mo, ang mga lotto outlet for sale din para sa sindikato na under the table. Ito rin ang tinatanong ngayon sa kanila. Gaano ka Linaw ang integrity of process and giving of permit and accreditation sa mga outlet ng lotto and betting stations na ito at mga lotto operators. At gaano katotoo na ang mga remittances na ito hindi tumutugma sa mga resibo versus sa actual na operations on the ground na may pailalim na component ng illegal na sugal na nagmamaskara bilang lotto. Marami na pumasan tungkol dyan sa kanya sa investigation na ito. Nagsasabi, sugal na nga, dinaraya pa. At hindi lang dinaraya, sinisindikato pa to the benefit of a very few who are in the position na gamitin ang poder at kapangyarihan sa gobyerno the way the PCSO General Manager right now is being accused by public perception dito sa kanyang pananagutan sa limpak-limpak almost close to 2 billion pesos na mga questionable na pag-release ng winning prizes doon sa mga taong kinu-question ang integridad at pagkatao dahil mukhang involved sa mga dummy operations to claim prizes. And I want to stop this plundering operation na may impunity na parang walang pakialam sa sentimiento ng mamamayan at hindi natatakot sa batas will be the president himself.
Yes.
Kasi siya nag-appoint nito kay Mel Robles.
Yeah. Ito ang mga komento mula sa mga netizen. Imposibleng hindi alam sa Congress at Senado yan. Alam nila yan. Kaya lang umaapaw ang tapal na pera sa bituka at bunganga nila. Napa-stalk tuloy ako sa PCSO site at grabe pala, noong buwan ng March 2023, sunod-sunod yung may nanalo sa loto. Unbelievable talaga kasi noon mahirap talaga manalo sa loto, pero ngayon sunod-sunod. Talagang makakapal ang muka, huwag kayong mainip. Pinakamatagal nyo na ang 2 years. Hintay lang kayo.
Kayo.
Binabawi lang ang puhunan, kakapal ng mukha ng mga taga-gobyerno ngayon. Karma, nasa tabi-tabi lang. Kawawa talaga tayo mga ordinaryong tao.
Lang.
Mahirap na nga, nagagatasan pa nitong mga damuhong taga-PCSO. May hangganan din ang kasakiman nyo.
Nyo.
Panibagong manloloko na naman yan upang may paghati-hatian sila. Ang mga magnanakaw nga naman, walang kabusugan.
Gan.
Linggo-linggo may nanalo. Tapos remember, yung may nanalo ng 433 bitors sa isang lotto draw. Yung mag-ama na maghati sa jackpot prize na parehong lotto winning number ang tinayahan. Lahat ng kahiwagaan ng naging presidente, si BBM.
M.
Good, dapat talaga imbestigahan. Nakakapagtaka na yan. Araw-araw meron nanalo. Eh ang hirap manalo dyan. Mula nang umupo si BBM, kada bola may nanalo. Totoo kaya yan o ibinubulsa na lang, sabihin ay merong nanalo.
Do.
Politika, loto, kung ano-ano pa, lagi na lang may dayaan. Mga sakim, galit sa kayamanan at kapangyarihan. Kaya walang asenso ang bansa dahil sa puro magnanakaw. Dapat nga siguro, kasi itong mga nakaraang draw, halos linggo-linggo may nanalo.
Daw.
Kahit na matataas ang numero, kaya parang magic na lang ang resulta. Baka sinaniban na din ang espiritu ng Smart Magic Machines, ang Lotto Machine. Biruin mo, 433 nanalo, tapos pahirapan pa magpakita ng nanalo ang PCSO. In my opinion, pag natuloy ang hearing, sana ipatawag ang chief ng IT ng Lotto Draw at ang auditor na naka-assign po para mas malinawan kung what time ba nakalock na ang main server ng receiver ng main office ng mananaya.
O.
At tingnan din activity log ng server from closing of Bitor hanggang sa maidraw. At paglock ng server at pagbukas uli, activity log. Salamat po. Di lang yan, linggo-linggo na ang nanalo ngayon dyan sa loto. Kakaibang swerte ng Pinoy. Dapat imbestigahan yan. Hindi imposible na manalo ang 433 bitors kung hindi niluto yan. At may ginawang katarantaduhan ang mga nag-ooperate ng bolahan. Tama po yun, mga butihin nating mga senador at congressman. Dapat talaga kasi po, marami sa ating mga kababayan ang tumataya araw-araw. Nagbabaka sakali po na manalo ng jackpot. Tapos yung nanalong iba ay binubulsa lang. Kawawa yung mga tumataya sa ating mga kababayan na mahihirap. Hindi nararamdaman ni PBBM ang paghihirap ng tao kasi di niya naranasan maghirap. So sad, 31 million kuno ang bumoto sa kanya. At so sad na 31 million kuno ang hindi nakinig kay PRRD. Ang laki ng hirap ni PRRD. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.